Totoo bang namamana ang kamalasan sa pera?
Hindi kamalasan ang namamana, kundi mindset.
Kung lumaki kang naririnig lagi ang salitang "Wala tayong pera, huwag kang mangarap, hindi para sa atin yan." Unti-unti, ito ay nagiging totoo sa isip mo. Pero ito ang good news. Hindi dugo ang nagtatakda ng future mo, kundi ang desisyon mo. Ang kamalasan, nababasag yan kapag nag-iba ka ng habits. Natuto ka mag-ipon, nag-level up ka ng skills, at pinili mong mag-isip mayaman at hindi talunan. Hindi minamana ang kamalasan sa pera, pero pwedeng ikaw ang unang magmana ng tagumpay ng inyong pamilya. Simulan sa isang desisyon. Ngayon. Kung gusto mo ng mga ganitong content, huwag kalimutang i-follow, i-like, at i-subscribe ang Kwento't Pera.